Ate Twinkle, sinabing husband material na ang nakikita kay Paulo Avelino. Boto para kay Kimmy. Ang daming magagandang katangian na sadyang kinabibiliban din. Halos lahat ng mga kapatid ng aktres, isa lang ang napapansin o napansin sa bagong nagpapasaya rito. Through ups and down, palaging sinasamahan ang aktres. Hindi lang every time na may sakit ito. Kung matatandaan ninyo noong nagkaroon ng problema sa Star Cinema, never naglabas ng mga saloobin ito. Kahit sino madidismaya kung yung mga pinaghirapan mo ay biglang nauudlot. Ang first movie nila noon ay naurong. Si Paulo, siya yung bukod tanging naglabas ng saloobin na hindi kayang ilabas ni Kimmy. Naroon din ang aktor para damayan ito. Matatandaan din na bago nag-showing ang movie na My Love Will Make You Disappear, nagkaroon ulit ng issue ang pagsasalita ni Kim Chiu ng deserve, deserve word, kasagsagan ng pagkuha kay dating presidente. Na dis- na misinterpret ng taong bayan, ginatungan pa ng mga haters o bashers. Isa lang naman si Paulo sa naging sandalan din ito at ipinagtanggol siya. Kung fans ka ng KimPau, magigets ang aking pinupunto. Marami man ang nangyari kay Kim Chiu, tiwala ang buong pamilya na never na ulit mag-iisa ito. Dahil nga nandyan si Paulo, ang kakampi nito tuwing nahihirapan siya at binabatikos ng kahit sino. Anong say ninyo sa panibago na namang update?